Nga pala yung mga old coins. Baka naghanap sila ng mga old coins yan ito. Marami mga bago-bago pa. Ito po. Baka ano, may gusto dyan ba yung mga collect ng mga gold coins? Ito po. Marami ako dito. Baka gusto nyo po mangulik ng mga ganyan. Ang pinaka ano dito is ano to. May nineteen seventy-two, nineteen eighty-nine. Ito po nineteen sixty-three. Baka may naghahanap dyan. Marami ako dito. Kung gusto nyo. Mga old coins mga yan. Ito. Ano kaya to?